So ngayong araw guys ay magagawin na at kailangan ko na naman kumain. Kaya pumunta ako sa Alfamart para magka-idea kung anong lulutuin ko. Nakailang ikot nga rin pala ako dito bago ako magka-idea. So yun, naisip ko nga palang lutuin guys ay beef pepper steak. Kaya bumili na ako dito ng beef slice, margarine at ng corn. Tapos pumunta ako sa gulayan para bumili ng white onion. Isa lang yung binili ko kasi malaki naman na to. So pag-uwi ko nga pala, hiniwa ko kagad tong white onion. Dahil beef pepper steak nga pala yung gagawin ko, kahit anong hiwa nga pala ay pwede dito. Nakikita ko nga pala tong beef pepper steak sa mga TikTok, kaya ito ginaya ko. Yung mga pinanood ko nga pala, iisa lang yung procedure, iisa lang yung recipe, kaya ito na rin yung ginawa ko. Madali lang naman ito gawin kasi ito nga pala yung pinakamatrabaho sa kanya, yung paggagayat ng onion. Kasi yung pagluluto ko nga pala dito ay wala pa yatang ten minutes. Kaya kung gusto nyo nga pala ng kakaiba at masarap na ulam, try nyo to. Kung katulad ko kayo nasawa na sa hotdog, sa itlog, sa talong, perfect timing to para itry nyo. Yun nga lang guys, napakamahal pala nung nabili kong beef. Kakatingin ko lang sa resibo, grabe, sobrang mahal kasi three hundred fifty. Suggest ko na huwag nyo na lang pala to gawin kasi masakit sa bulsa. Eh, medyo lang. Kung ininegosyo nyo to guys, pwede nyo to ibenta na five hundred pesos. Huwag nyo na lang isipin na kakarmahin kayo kasi wala namang bibili. Parang bibimbap nga pala to guys na may kanin sa taas, kaya kailangan nga pala dito ng baho na kanin. Kakaunti na nga lang pala tong kanin kaya nilahat ko na nga pala to. Hihingi pa sana ako ng kanin sa kapitbahay kaso ako nga lang pala yung kakain kaya sakto na to. Yan, ilalagay lang to sa taas tapos bubuhusan nga pala to ng sauce. Yung paglalagay ko nga pala ng sauce, naglagay nga pala ng oyster sauce, toyo, asukal. Tapos maglalagay nga rin pala ako ng corn. Hindi ko nga lang pala alam kung anong reason kung ba't sila naglalagay nito, pero gumagaya lang naman ako ng recipe kaya bakit hindi. Pagkalagay ko naman ng corn, binuhos ko na dito yung sauce. Hindi ko nga pala to binuhos lahat kasi mag-a-adjust pa ako para sa lasa. Naglagay nga rin pala ako dito ng maraming paminta. Hindi naman ganun karami pero marami na nga pala to sa akin. After nun, halo-halo ilang to hanggang sa maluto. Madali lang naman to maluto kasi nga beef siya na maninipis yung hiwa. Yun nga yung sinabi ko kanina guys, madali lang to lutuin. Wala pa yatang ten minutes luto na. Tumikim na nga rin pala ako dito guys para ma-adjust ko yung lasa. Pagkatikim ko nga pala guys ay masyado nga pala siyang plain, parang walang special. Kaya ayun, tinodo ko na nga pala yung sauce. Hindi ko alam guys kung anong tamang lasa nito pero para sa akin dapat sweet and salty. Correct me cause I'm wrong.
Wow! Ang bango! Anong luto yan?
Beef pepper steak.
Wow!
Yan, kain tayo.
Kain na, kain na! Tama-tama, walang ulam.
Hmm.
Na, sarap. Eh, ah!
Pati si Whitey guys, oh.
Mm.
Natakam. Kakain ikaw.
Kakain, kakain.
Kakain ikaw. Kakain ikaw.
Mm.
So yun nga guys, akala ko ako nga lang pala yung kakain at buti na lang nagising si mama. Kaya meron akong katulong para maubos to. Akala ko kulang pa to sa akin, napadami pala yung luto ko. Comment nyo guys kung mukhang masarap tong pepper steak ko. Syempre para sa akin, ako yung nagluto, masarap to. Craving satisfied nga rin pala ako kasi gusto ko nga pala ng medyo maalat na matamis. Kaya saktong-sakto tong niluto ko ngayon. Rate ko dito guys ng ten over ten kasi madali lang siyang gawin. Kaya si mama. Ikaw ma, ano masasabi mo?
Sarap. <laughs>
Rate mo.
ten. ten over ten. Hindi ako kumakain ng hapunan pero napapakain ako. Mm.
Sarap guys, walang biro. Pati aso namin oh. Kakain ikaw, nuku, nuku.